Hello mga kababayan. So guys, officially, nagwithdraw na ng kanyang kandidatura bilang senador si Doctor Willie Ong. Kasi ang sabi niya, magpo-focus na lang daw siya sa kanyang health. Kasi alam naman natin guys na si Doctor Willie Ong ay may cancer. Pero ang alam ko, uh, sa awa ni Lord, eh, nasa road to recovery na siya. Kumbaga man, medyo papagaling si Doctor Willie Ong. So siguro naisip niya na might as well na magpagaling na muna siya, unahin na muna niya yung health niya. Kasi alam nyo guys, si Doctor Willie Ong wala rin naman talaga sa first twelve. Ang nasa first twelve na Willie, eh si Willie Revillame. Kasi dahil na rin to sa mga bobo nating botante. Alam nyo guys, ah, kaya walang nangyayari sa Pilipinas eh. Kasi yung mga deserving ayaw nyo. Ayaw ng mga ano, bobong botante. Ang gusto nila, kung sino yung sikat, no, ayun na iboboto nila. Sa kanila kasi wala yung kung qualified o kung sino yung mas deserving para maging ano, ah, senador o kaya yung maski sa mga mayor nila. Sa kanila kung sino yung ano, ah, sikat, yun ang iboboto nila. Kasi yun ang mga nananalo guys eh. Yung mga sikat, parang naging popularity contest na lang etong politika natin. O kagaya ngayon, ah, si Willie Revillame, tinanong dati ano ba yung advokasya niya? Ano yung gusto niya ipaglaban na batas para mag-aspire siya na maging senador? Ang sabi niya, wala. So, kumbaga man, wala siyang agenda. Wala siyang ipaglalaban. Doon na lang daw pag naging senador siya. So, dito maiisip mo, no, guys, no, na talagang ang ano talaga, purpose lang ni Willie dito, eh yung ano, ah, masabi na isa siyang senador. Pares ni Robinpadilla. Tingnan nyo ang pangit ng naging ano, example ni Robinpadilla. Alam ng mga kapwa niya artista na bobo siya. Pero dahil sa kasikatan niya, ah, nanalo pa rin siyang senador, di ba? O kaya yung mga ipe, di ba? Nandiyan dyan. Si ano, Phillip Salvador, nandiyan dyan, kumakandidato rin, no? Tapos eto na nga si ano, ah, Willie Revillame. Kasi nga na-inspire sila kay Robinpadilla na pwede kang maging senador kahit wala kang alam, basta sikat ka. So guys, ah, dito, no, talagang ang Pilipinas pupulutin sa kangkungan eh. Dahil eventually, no, magiging halos kalahati na ng Senado eh mga artista na ang pinagbasehan nyo lang eh yung kasikatan. Tapos, ah, maski binabalita na, halimbawa, ah, si Erwin Tulfo, no, Binabalita na na yan ay, <clears throat> excuse me, nagkaroon ng ano, U S citizenship, ang pangalan pa nga niya, Erich Sylvester Tulfo, no? Binabalita na ang pagiging dishonest niya, maski sa katauhan niya, eh, ang ano, taong bayan parang sa tingin ko, no, hap-hap, may mga baliwala lang sa kanila yung kaso na yon, meron naman na naaapektuhan, no? Pero alam nyo guys, ang mga tao at mga Pilipino na ngayon, parang sa tingin ko ha, babaliwalain nila yan. So, kumbaga man, ang kung sino yung uh, parang yung apelyido, pamilyar, yung tao mismo, pamilyar, ayun, check. Yun ay iboboto nila o bibilugan nila yung pangalan, di ba? Hindi nila isipin yan kung may mas uh, higit bang ano, deserving na maging senador. Parang hindi na sila mamimili ng iba pang pangalan. Kung sino na lang yung sikat, yun na lang pipiliin nila. Kaya walang mangyayari guys, no? Sa ating lipunan, sa ating ano, ano, Pilipinas nating mahal. Kung magiging puro artista na lang ang magiging senador natin, mga mambabatas. Kasi alam nyo guys, ah, isang pinanghinayangan ko, dati kumandidato si ano, ah, Miss Winnie Monsod, no? Ah, napakatalino. Pero dahil nga ano, hindi nyo binotong senador, no? Ayun, hindi naging ano, senador, di ba? Pero kumbaga, napakagaling ng utak na pwedeng mag-contribute sa mga batas, sa mga decision making, sa paggawa din ng batas, no? Diba? Kailangan kasi dyan guys, ah, kumbaga man, ang pag-iisip mo, ano eh, nasa tama ka lagi. Kita nyo, ah, may mga senador, no? Matalino nga, hindi naman tama pag-iisip dahil kinampihan si ano, ha, Quiboloy ha, na wag ano, mapadala sa Senado, wag ah, mapilit na ah, dumalo sa Senado. Alam nyo kung sino-sino yun, re-remind ko ha. Si Imee Marcos yun, isa, isa yun sa mga unang-unang tumutol. Pero syempre, ang nagpasimuno no, si Robinpadilla. Pero kasama na dun si ano, Bato de la Rosa. So, yung mga yan, tapos ah, guys, talagang kagaya ni ano, Tolentino, di ba? Kumbaga man, isa rin yan sa nagtanggol kay Quiboloy. Ah, yan, mga wag nyo iboto yan, guys. Tapos, halimbawa, si Villar din, maka, ano rin yan, makakibuloy din yan. Hindi daw niya kayang gawin kay Quiboloy, no? Yung halimbawa, eh, ah, papuntahin sa Senado para doon ah, imbestigahan. Kasi nga daw, di niya kayang gawin dahil kaibigan niya. So, yung mga Villar, Tolentino, si Imee Marcos, si Bato de la Rosa, tapos maski si Bong Go.
Huwag niyo iboto yan, guys. Palitan niyo sila ng ibang pangalan. Ah, magsasuggest ako, Bam Aquino, tapos si asawa ni Shawie, si Kiko Pangilinan, di ba? Mga iboto niyo yan, guys, si Abalos, tapos si Tito Sotto. Si Tito Sotto, pasok yan sa first twelve. Tapos si Ping Lacson, Francecastro. Pumili kayo guys ng ano magiging kapaki-pakinabang sa Senado. Huwag yung kung sino lang yung sikat. So, ang sinasabi ko, no, yung mas deserving na Willie, nag-quit, nag-withdraw kasi nga for health reasons, no? Sa health reasons niya, nag-quit siya. Pero yung Willie na wala namang agenda, no, eh parang pasok pa yata, no? Pero hopefully, no, magbago isip ng mga ano, uh, kababayan natin sa pagboto. Ang piliin yung mga mas deserving, hindi yung sikat. Hindi deserve ni Willie Revillame na mapunta dyan. Kasi unang-una, wala siyang isip sa na gusto niyang uh, maging batas na makakatulong sa ating mga Pilipino. Wala siyang pinaglalaban, guys. Uh, sa tingin ko, aminin man niya sa hindi to, sa ego niya yun eh. Gusto niya ring matawag na senador. Tulad ni Robinpadilla na kahit walang alam, naging senador. Dahil nga sa kabobohan ng mga kapwa natin, ano, Pilipino, na bobong pumili ng mga uh, pipiliing senador o mambabatas o maski sa mga local government, ang pinipili nila mga sikat para maging mayor nila, di ba? So baguhin sana naman ng iba yung kanilang mindset at ang isipin yung mga talagang karapat dapat maging lingkod ng bayan. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!